Nanumpa na bilang senador si Bam Aquino ngayong May thirty sa kanyang hometown sa Concepcion, Tarlac. Pinangasiwaan ni Mayor Noel Villanueva ang panunumpa na ginanap sa Concepcion Municipal Government Center. Dumalo rin sa okasyon sina Tarlac Representative Jaime Cojuangco at Bong Rivera. Ayon kay Aquino, wala siyang nakitang mas angkop na lugar para sa seremonya kundi ang kanyang bayan, kung saan siya dating tinawag na Gentleman from Tarlac noong una niyang termino bilang senador mula two thousand thirteen hanggang two thousand nineteen. Sa nakaraang twenty twenty-five midterm elections, pumangalawa si Aquino sa may pinakamataas na boto sa pagkasenador. Formal siyang uupo sa pwesto sa darating na Hunyo thirty kasama ang iba pang halal na opisyal.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.